Alam niyo ba na may swerteng hatid ang mga pag-aalaga ng pusa? Sa video na ito ay sasabihin ko sa inyo ang mga basihan kung bakit nagkaroon ng mga paniniwalang ang pag-aalaga ng pusa ay may dalang swerte. Ikaw bilang tagapag-alaga ng iyong pusa, malamang ay alam mo na na parang sila ay mayroong sixth sense. Kung yung tipong kapag tayo ay pauwi na galing sa ilang oras na pagtatrabaho, maaabutan natin ang ating mga pusa na nakaupo at naghihintay sa tapat o sa tabi ng pintuan na parang alam na alam nila na tayo ay pauwi na. Narito na ang mga paniniwalang swerte tungkol sa mga pusa. Ang mga ancient Egyptians ay naniniwala na ang mga pusa ay may kapangyarihan na magprotekta sa kanila mula sa mga evil spirits. Ang mga ancient Egyptians ay dumakila sa iba't ibang uri ng hayop sa loob ng libo-libong taon. Ang mga aso sa kanila noon ay pinaniniwalaan nilang may pambihirang ability na magbigay ng proteksyon at mag-hunt, pero ang mga pusa ay pinaniniwalaan nilang espesyal. Ang mga pusa ay mga magical creatures na nakapaghatid ng good luck sa mga tagapag-alaga nito. Ang mga mayayamang pamilya pa noon ay sinusuotan ang kanilang mga pusa ng mga jewels at pinapakain ng masasarap na treats na parang royalty. At kapag namatay naman ang kanilang mga alagang pusa, ang mga cat owners ay nag-aahit ng kanilang mga kilay bilang sign ng pagluluksa. Matatapos lamang ang kanilang pagluluksa kapag tumubo na ulit ang kanilang kilay. At sa sobrang espesyal nito sa mga ancient Egyptians, ang pumatay dito, aksidente man o hindi, ay pinarurusahan ng kamatayan. Ang mga Europeans naman ay naniniwalang ang mga pusa ay nagpakahalaga sa pagkakaroon nila ng magandang ani. Kaya ganun na lamang ang kanilang respeto at alaga sa mga ito. Ang mga sailors din ng iba't ibang kultura ay pinaniniwalaan na ang polydactyl cats o multi-toed cats ay ang pinakamaswerte na isama sa kanilang paglalakbay sa dagat dahil sila ay pinaniniwalaang may magandang balance. Isa pa, sila din ay pinaniniwalaang may miraculous powers na nagbibigay proteksyon sa kanilang mga ship mula sa mapanganib na panahon.
Kapag naman ang isang pusa ay nahulog o inihulog sa dagat mula sa ship, ito daw ay magiging sanhi ng bagyo o magpapalubog sa barko at kung ang barko na at ang mga tao sa loob ng barko ay makaligtas, ito ay mamalasin ng 9 years. Ang sunod naman ay ang pinaniniwalaan ng mga Russian tungkol sa mga pusa. Naniniwala sila na kapag iniwan ng mag-asawa na nag-e-expect ng anak ang isang pusa sa kuna, ay matataboy nito ang mga evil spirits na lalapit sa kanilang magiging anak. Ang sunod naman ay ang paniniwala tungkol sa mata ng pusa. Sa Old China, pinaniniwalaan nila na kapag ikaw ay tumingin sa mata ng pusa, para mo na rin nalaman ang oras. Ang opinyon at paniniwala naman ng mga ancient Romans na ang pagbabago ng kulay ng mata ng pusa ay may kinalaman sa pagpapalit ng phases ng buwan. Sa ancient Egypt naman, naniniwala na ang mata ng pusa ay sumasalamin sa sinag ng araw at ang siyang magpoprotekta sa mga tao mula sa kadiliman at kawalan ng pag-asa. Sa Britanya naman ay hanggang ngayon ay pinaniniwalaan nila na ang mga black cats ay nagdadala ng swerte. Kapag ang isang black cat ay dumaan sa harap ng isang bride at groom, ay isa daw itong magandang pahiwatig na magkakaroon sila ng magandang pagsasama. Isa pang paniniwala ay kapag ang isang pusa ay bumahing malapit sa bride sa araw ng kanyang kasal, ibig sabihin ay ang pagsasama nila ng kanyang mapapangasawa ay magiging matagal at masaya. Sa ancient China, ang image ng pusa ay pinaniniwalaang naghahatid ng fortune at long life. Mao ang Chinese name para sa mga pusa. Ibig sabihin ay 80 years. Ang sunod ay tungkol ulit sa mga black cats. Isa sa mga kilalang paniniwala tungkol sa mga itim na pusa ay ang paghahatid nito ng swerte. At kapag ang isang tao ay nakakita ng black cat na may isang puting balahibo at magagawa niyang bunutin ito ng hindi nakakagat o nakakalmot ng pusa, siya ay pinaniniwalaang magkaroon ng maraming pera at maaari niya ring mahanap ang kanyang true love. Ang huli ay ang beckoning cat for good luck. Ang mga Japanese ay naniniwala na ang mga beckoning cats ay maghahatid sa kanila ng swerte at good fortune. Ayan na mga ka-Money Matters, isang video na naman ang ating nagawa tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. Marahil ay mas lalo natin silang mamahalin dahil alam natin kung gaano sila pinaniniwalaang swerte sa iba't ibang sulok ng mundo.
Huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like, comment, share, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para sa mas marami pang kaalamang pampaswerte.